Pinaalam mismo ng kampo ni Al Horford na sila'y masayang naghihintay kung kailan matatapos itong patungkol kay Kuminga. Heto na nga sa ngayon ang hinihintay ng mga Warriors fans patungkol kay Al Horford. Sa pagkuha nga ho ng Boston Celtics kay Chris Boucher ay tinapos na nila ang kanilang journey kay Al Horford. Ibig sabihin nito ay wala na siyang koneksyon sa Boston at wala na ring mga rumors patungkol sa kanyang pagbabalik doon. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ang kampo ni Al Horford sa Golden State Warriors at kanilang sinabi na sila'y matyagang naghihintay kung kailanman matatapos itong kay Kuminga. Kay Kuminga naman mga boss, wala pa siyang pinipirmahan pero para sa kanya ay kukunin niya ang seven point nine million na qualifying offer ng Golden State Warriors sa kanya. Iyon po ang resonableng option niya para makawala sa Golden State Warriors dahil kung kanyang tatanggapin yung forty-five million na siyang magbibigay sa kanya ng twenty-two million per year ay matatagalan pa siya sa Golden State. Batay dyan, bilang na lang po ang araw na hihintayin ng mga fans ng Golden State Warriors para kanilang masilayan itong si Al Horford na magsusuot ng uniforme ng Golden State Warriors. Sa katunayan ay kanila itong isasali na sa kanilang mga play, sa kanilang mga execution at sila'y magpapractice po, mag-ooperate na itong Golden State Warriors na mayroong Al Horford sa kanilang sistema kahit na hindi pa man siya pumipirma ng kontrata sa kanila. Sa kabilang banda naman ay marami ang nasihang mga fans ng Lakers nang kanilang makita itong mga practice video ni Maxi Kleber. Sa isang specific na video mga idol, ipinakita rito kung paano nagpa-practice itong si Maxi Kleber ng lob sa kanyang sarili mismo. Marami sa ngayon mga idol ang nasisiyahan sa mga center ng Los Angeles Lakers dahil kahit papano ay kanilang ginagawa mismo ang mga bagay-bagay para makatulong sa kanilang kupunan. Kung matarandaan ninyo, si Christian Koloko ay nagpa-practice ng kanyang shooting sa three-point line dahil sinabi mismo ni Luka na nais niyang maglaro sa isang center na makakatira sa tres. At heto naman itong si Maxi Kleber, kanyang sinasanay ang kanyang kakayahan sa lob passes para maging lob threat naman sa mga kalaban. So heto na nga, mamayang alas siyete na po ang laban ng Australia at ng Gilas Pilipinas. Sa puntong ito, alam nating lyamadong lyamado ang Australia. Pero syempre, kung palakasan ng puso, kung pag-uusapan yung tipong hindi susuko, sa Pilipinas yan.
Yan mismo mga idol ang nakakaangat sa Gilas Pilipinas. Kung mapapansin nyo, iba itong style ng uh, Gilas Pilipinas. Hindi importante kung paano ka nagsimula. Pinaka-importante sa isang laban kung paano mo ito tatapusin. At sa kanilang huling laban versus Saudi Arabia, yun mismo ang kanilang ipinakita. Kung paano nila ito tatapusin. Baliwala kung ikaw ay mananambak, baliwala kung mainit ang paninimula mo, pero sa mga huling minuto, especially sa fourth quarter, ay malamya ka naman. Hindi mo naman na ipapanalo yung mismong laban. Yan lang po muna sa ngayon ng ating mga usapang basketball. Maraming salamat po.